Ano yun?
Nagtitrip ang mga tropa. Gimmick ng barkada sa bukid. Yan din, pipindutin, no?
Okay, oo.
Dito tayo guys ng kambing. Ang mga repapits ay nagkakasiyahan dito sa bukid. Bango, dapat sinampalukan natin yung ano.
Yung kan. Ulo. Mamaya, pagkaluto niya, sasampalukan natin.
Yung dalawa, oh. Para may pinaplano yung dalawa at may ano na, oh. May baso, may tubig. Ito ang ano, talagang sabi baga ay trip. Simpleng pamamaraan ng pagluluto ng kambing dito sa bukid.
Iba talaga ang ano ng kambing, ano, pag nakuluan mo, no?
Oo. Iba ang amoy, ano? Manggo, ano? Mas manggo pa pala sa baka, ano?
Ay. Quality to.
Madami na po kaming kambing ay, kaming mga magbabarkada. Ito po ay aming <laughs> korporasyon ay nagbawas kami ng isa. Titistingin namin kung talagang masarap. Para malapit ng exam at talagang hinihilamusan mo na yan, idol, ah. Para malapit ng exam.
Kung kaya pinakakamada.
Sarap dito sa bukid. Tahimik na tahimik. Walang mga marites. Shout out sa mga marites dyan. Alam na ang kasunod niyan. Food trip.
Mga 2 kilong bigas.
Dalawang gatang.
Ngayon po yung aming boss, si Boss Gary. Taga Marilao po yan. Yan po yung import ng Ako Bicol. Yan. Kung gusto niyo po ng player, magsabi, PM niyo lang po ako. Yan. 2,000 per shot. Ang bayad dyan. <laughs> 2,000 per shoot. Uta ila. Baka 10 shoot eh, uta ila. 20 mil. <laughs> Sarap ng katuwaan ng mga magbarkada. Oh, ang lagang. Paano kami? Meron kaming ano, may laro kami bukas. Pampalakas. Wala pa yung aming coach. Salamat, mga amigo.